Ah, magandang buhay po sa inyo lahat. Meron po ako rito twenty ipapakita sa inyo. Ito po error coins. Ayan, kung mapapansin niyo po, ayan o. Meron siya Republika ng Pilipinas. Ito pong isa ay wala. Ayan po. Wala po nakalagay sa mga gilid niya. Ayan po. Pati po sa likod wala rin. Ayan, may mga damage pa siya. Oh. Ayan po, wala, wala nakalagay kung anong kagaya po nito, mayroong Republika ng Pilipinas at may mga tuldok-tuldok. Ayan po. Pero hindi kagaya nito. Meron siyang ano ba yun? B S P. Ito. Ano, ano, ano? Ayaw. Ang labo ah. Hindi makita. Oh. Meron siya pero malabo. Ayun. Ayun. Ito, twenty pesos. Anong nineteen to? Ano kaya ninety, uh, twenty, ano to? twenty, twenty twenty, ano ka ba? Hindi makita kung anong year. Wala siyang mga ano, wala yung kanyang Republika ng Pilipinas. Ayan o. Oh. Sa panabi. Ayan. Ito meron eh. Oh. Ayan. Nagkasalaki lang siya. Dumi ng kuko ko. Ayan o. Oh. Ayan. Tapos ayun. Yung isa masyadong dikit, parehas lang naman dikit ng ano eh. Ayun. Wala siya nakalagay sa tabi. Yung Republika ng Pilipinas ito. Oh. Republika ng Pilipinas. Dot, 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 dot. Ayan. Ito wala. Wala siya hanggang sa likod.
Sa likod. Ito meron din mga ano eh. Meron siya mga tuldok-tuldok eh. Hmm. Tsaka ang pangit ng pagkakaano niya. Pagkakagawa. Meron siya nakalagay na ano. Ano ba naman? Makisama ka naman cellphone. Ayan, ayan. Ano? Labo. Yun. Meron naman sa side eh. Mga nakalagay na B S P. Ayan. Ito, meron din to eh. Ayan, ayan. So, wala talaga. Tsaka ang ganda ng ano niya, oh. Pagkakagawa ng B S P niya. Nakabaon talaga. Ayan oh. Kitang-kita oh. Samantalang ito. Ayan oh. Wala siyang Republika ng Pilipinas. Ayan oh. Oh, oh, oh. Ano ha? Oh. Tapos ang kanyang ano, twenty twenty ito. twenty twenty. twenty twenty. Tsaka halos nakadikit na yung kanyang ano eh.
Pangit ang pagkakagawa sa kanya. Parang ano eh. Yung kanyang dahon para magkalayo, parang yung kanyang dahon ay uh, malayo. Ito. Parehas lang ang dahon niya eh. Oh. Wala. Yung side lang niya, tsaka yung mga kanto, itong mga ano. Wow. Wow, ganda naman ito ah. Tsaka yung kurbata ni ano, yung necktie niya, may pagkakaiba. Ayan. Para magkaiba yung kanyang ano, necktie niya. So ayun po. Oh, bihira ang perang ganito ah. Oo. Oo. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong pera, walang ano, Republika ng Pilipinas. Ayan oh. Republika ng Pilipinas, wala. Ito meron. Oh. Ayan oh. Oh. Tapos yung mga tuldok-tuldok sa likod, wala rin. Ito meron eh. Uh! Panalo to, panalo. Oops. Oops, wala oh. Okay, sige.